Mga kaibigan ko kayo kung ginagawa ninyo ang iniuutos ko sa inyo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter fifteen, verses nine to seventeen. Kung papaano ako minahal ng Ama, gayon ko rin kayo minahal. Mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Kung isasakatuparan ninyo ang mga ka- kautusan ko, mamamalagi kayo sa pagmamahal ko. Kung papaanong isinakatuparan ko ang mga kautusan ng aking Ama at namalagi sa kanyang pagmamahal. Sinasabi ko sa inyo ang mga ito upang mapasa inyo ang aking kagalakan at maging ganap ang inyong kagalakan. Ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo kung papaano ko kayo minahal. Wala nang pagmamahal na hihigit pa sa pag-aalay ng sariling buhay alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan ko kayo kung ginawa ninyo ang iniutos ko sa inyo. Hindi ko na kayo tinatawag na mga lingkod, sapagkat hindi alam ng lingkod ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Mga kaibigan naman ang turing ko sa inyo, sapagkat ipinagbibigay alam ko sa inyo ang lahat ng narinig ko mula sa aking Ama. Hindi kayo ang humirang sa akin. Ako ang humirang sa inyo at nagtatalaga sa inyo para humayo at mamunga at mamalagi ang inyong bunga. At ipagkakaloob sa inyo anumang hingin sa, sa inyo sa Ama sa pangalan ko. Iniutos ko nga sa inyo, magmahalan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Magmahalan kayo. Ilang ulit na ipinaalaala ito ni Jesus. Napakaganda nitong pagbasang ito dahil ito din ang isa sa paborito kong sulat ni San Juan. Sa ating karanasan tuwing aalis tayo ng bahay, kahit sandali lang, kapag may naiwan tayong mahalagang gawain na dapat ituloy o tapusin, inihahabilin natin ito sa taong maiiwan na ating pinagkakatiwalaan. Sandaling paglisan pa lang ang ating pinag-uusapan. Paano na kaya kung ang ating paglisan ay wala nang balikan sapagkat ang paglisan ay ating kamatayan? Kung titingnan natin ang huling hapunan, alam ng Panginoon malapit na siyang lumisan sapagkat dumating na ang oras upang matupad ang kalooban ng Ama ni naialay ang kanyang sariling buhay para sa ligtasan ng lahat. Bago naghabilin ang Panginoon sa kanyang mga alagad, ipinadama muna niya sa kanila kung gaano niya kamahal nang mula sa pagiging lingkod, tinawag niya silang kaibigan. At dahil sa kaibigan, sa kanila niya inihabilin ang pinakamahalagang utos na dapat nilang tandaan at tupdin hanggang paglisan, ang manatili sa kanyang pagmamahal at pagmamahal sa isa't isa. Ito ay napakahalagang utos at habilin ng ating Panginoon. Kaya kung nais nating sumunod sa Kanya, ang mga katagang ito ay napakahalaga sa ating buhay. Nabigyan natin ng pagpapahalaga ang pagmamahalan. Katatapos lang natin ng eleksyon at maraming mga sugatan ang puso. Ang iba naman ay nagdiriwang at ang iba naman ay naghahanda na sa mga selebrasyon. Pero kung titingnan natin ang mga pagninilay na ito, nakakatawag pansin ang mga kaugalian ng mga taong may mabuting kalooban. Ang katulad ng mga nanalo sa mayor, merong dalawang mayor na si Attorney Leni at ang si Mayor Sotto. Sa aking pagninilay, napakaganda ang kanyang, kanilang mga pagbabahagi. Yung hindi paggamit ng dahas, ngunit paggamit ng pagkakaibigan at pagmamahal. Kung papaano niya minahal ang kanyang mga kababayan, ipinapakita niya ito sa gawa. Ipinapakita nila ito sa magandang turing sa kanila bilang mga kaibigan. At ito ang hamon din sa atin bilang mga Kristiyano, na hindi lamang sa larangan ng politika, kundi sa larangan din ng, ng pagkakristyano, na tayong lahat ay tinatawag upang magmahal. Magmahal na mula sa puso, magmahal na may pagkukusa at tunay na paggawa. Ito ang hamon at habilin ng Diyos sa atin. Kung nais nating maging maligaya at maging magalak, ang magiging tawag sa atin ng Diyos ay kaibigan. Hindi na isang alagad, kundi kaibigan na tunay na minamahal at pinagkakatiwalaan. Maraming salamat po and God bless sa atin lahat.